Hindi mo ba nakita yung mga achievement ng anak mo? Ang iniisip mo lang kasi yung kalibugan mo.
Nagbibigay ako sa'yo, huwag mong idina yan, huwag mong pasobrahan yung salita mo dyan.
Hmm.
Ah, Sir Raymond, may mga netizens na nagtatanong dito. Kung sakali po ba, eh, sino ang pipili?
Sige po.
Sino ba yung kasama niya sa picture, ma'am?
Yung pa, mama niya ngayon, Jen Atayan, sobrang ganda.
Ano pong pangalan? Ano pong pangalan? O, si, sino ba ang sino ba ang pipiliin niya, sir? Si Jen o si ma'am, ah, si ma'am? Ito po yung bagong girlfriend, ma'am, ah, ni Mister Raymond Velos.
Yes po. Opo.
Ah, L D R, mukhang L D R din po sila.
Hindi po, nagsasama po talaga rin sila sa Subic.
Ah, kasi dati pong seaman ng inyong asawa.
Opo.
Ah, sino po itong babae, ma'am?
Yan po yung bago niyang kinakasama ngayon na bumubuhay sa kanya, si Jean Billy Atayan po.
Okay. So, magkakasama nga sila sa ride.
Yes po.
Okay, pero sa pagkakaalam niyo, ma'am, saan daw po niya nakilala ito? Si, sino to, ma'am? Sorry.
Rem, ah, Jean po.
Opo, saan niya daw po nakilala?
Doon po sa tinatrabuhan niya dati po.
So magandang hapon po, Ma'am Nerly Velos.
Magandang ha- hapon po.
Sige po, no. So I assume hindi na kayo nagsasama, no, ng inyo pong uh, mister.
Hindi na po.
Kayo po ay kasal, no? Ilang taon na po, no, kayong kasal?
Kasal po. Ah, mag-eleven years na po.
Kailan pa po kayo naghiwalay ng
Actually po, nung pumunta siya dito, okay pa yung pagsasama namin noon. Kasi dati po yan siyang seaman.
pa, ah, ah, okay. So bumalik sa Pilipinas.
Bago po kasi nangyari yon, nabuntis ako after three years, bumalik siya sa akin. Tinanggap ko, pinakasalan niya ako. Pero bago nangyari yon, may kinakasama siyang taga Bacolod. So ang nangyari doon, hinahabol yung sustento ng dalawang bata. Nagbibigay po kami doon. Pero nagkaso pa rin yung babae niya na kinakasama niya.
Ah, teka lang. So meron pa siyang anak sa ibang babae.
Mayroon pa po, dalawa. Dalawa.
Dalawa. So bale lima lahat ang anak po ng mister.
Opo. Pero kami talaga yung unang may anak. Tapos nung time na po na, kasi pinaban po siya sa P O A, nagkaso po kami. Tinulungan ko po siya noon, intin, iniintindi ko po siya lahat-lahat. Hanggang nung hindi na siya nakabalik, kasi nakaban po siya sa P O A, nakiusap ako sa mga kapatid ko na kung pwede, ipasok siya sa trabaho dito sa Maynila. Kasi nga, panganganak ko lang po doon sa bunso kong anak. Ngayon, okay pa yung pagsasa, pag ano namin, nagbibigay pa siya ng sustento. Buwan, uh, linggo-linggo, okay pa yun. Hanggang dumating yung point na nalaman ko na lang na may mga babae na siya, kung sino-sino. Tinatanggap ko yung mga sorry niya kasi nga ang iniisip ko yung mga anak ko eh. Tapos nung nakalauna na hanggang nagkaroon na siya ng mga live-in, live-in, mga nakailang babae ng live-in niya, hanggang dumating time na hindi na siya nagbigay. Kung magbigay siya one thousand a month, anong gagawin ko sa one thousand a month ang bigay niya?
one thousand a month para sa tatlong bata?
Opo, yun po. Tapos ang, ang hanap buhay ko po sa probinsya, tinaguyod ko yung mga anak ko, nagmanicure po ako, tapos nagtitinda ko ano-ano para lang may taguyod yung tatlo kong anak. Tapos nung time na yun na, sabi ko, ayoko, ayoko munang gumalaw kasi nga ang iniisip ko yung mga anak ko. Baka Ayoko kasi dumating sa point na magalit yung dala, yung panganay kong anak. Nung time na yun, na-disgrasya yung anak ko, doon ako nagdesisyon na sige, ituloy ko na kasi nga po, naghingi siya ng pang-x-ray. Sabi walang pera. May trabaho siya noon, sir eh. Pero hindi siya nagbigay ng pera. Nagkasakit yung anak ko, nagnilalagit ng mga anak ko, wala siyang binigay na pera.
Ilang taon na na hindi nagbibigay po itong inyong mister?
Isang taon mahigit na po.
All this time, kayo lang gumagastos para sa mga bata.
Opo.
Magkano yung buwanan na kinakailangan?
Nahingiin ko po.
Hindi, ito, magkano muna yung gina- nagagastos, no, ng, sa isang buwan para sa mga bata? Siyempre, nag-aaral na yan. No?
Hindi ko po matansya, sir eh, kasi po, sa totoo lang po, nagtrabaho po ako ngayon kasambahay. Yung anak ko, iniwan ko sa nanay ko kahit ang hirap. Kasi maliit pa yung bunso ko eh. Tuwing sweldo ko, wala akong matira. Kasi nga, doon napupunta sa mga anak ko yon. Alam ko po na kulang pa yun eh. Pero wala akong magawa kasi nga yung doon lang po ako nagdepende sa sweldo ko po. Kaya nga po ako nagpursige kasi nga po, siyempre po nahirapan po ako eh. Tatlong anak ko yun tapos nag-aaral po sila pareho.
Sir Raymond, narinig nyo naman, no, yung sinabi, ang nirereklamo ng inyong misis.
Yes, sir.
Ikaw pala ay may tatlo plus dalawa pang anak. Okay? Pero parang kung namumuhay ka, pag pinupost mo, para kang binata, wala kang binibigay.
Opo.
Ah. Anong masasabi mo sa reklamo ng inyong misis?
Kapal ng mukha.
Di po, sir, nung nagtrabaho kasi ako sa Pasig, sa Maynila, nagbibigay naman ako niyan, weekly, weekly po yun kasi weekly yung sahuran. Sa katunayan nga, minsan two K ang weekly ko ibibigay, depende po sa sahod ko. Nung kalauna na kasi nung tumagal na, medyo inalat na po yung pasok namin. Yung, minsan sumasahod na lang ako ng three K sa isang linggo. Kaya inaibig, inaabot ko sa kanya one five o kaya isang libo, depende po kasi sa sahod namin. Nung medyo mala- lumabo yung trabaho namin sa Pasig, nagdesisyon po akong magpalipat dito sa Zambales. Eh dito naman sa Zambales, kinsinas na yung sahuran namin, medyo hindi naman din kalakihan. Kaya nag-aabot din naman ako ng minsan dalawang libo sa kinsinas kasi nga yung baguhan pa ako, maliit pa rin yung sahod ko. Tumapat lang po nung, nung last December, yun na clearance ako, kailangan kong asikasuhin yung papilis ko kasi nga uh, nire-require ako nung papilis ko nalilipatan. Yun lang, mula December, wala na po akong pasok hanggang ngayon. Kaya nagtitraining po ako sa, para sa papilis ko para makumpleto.
Yung dito po siya nagtrabaho kasama yung mga kapatid ko. Galit na galit po yung mga kapatid ko noon kasi nung, nung time nagtrabaho siya, sabi ng mga kapatid ko, magkano yung binibigay ng, ng asawa mo dito? Kasi alam namin kung magkano yung sweldo niya. Ang pinakamaliit lang daw na sweldo niya hanggang eight thousand lang daw yun kasi may overtime pa sila. Tapos noon sabi niya, grabe yung asawa mo. Harap-harapan niya dinala sa harapan ng mga kapatid ko yung babae niya. Hindi po siya na nahiya sa mga kapatid ko mismo. Kaya po siya na lumipat kasi nga hindi na siya nagustuhan po ng ano doon. Kinukontra na po siya ng mga katrabaho niya po.
May pinakita po sa amin, Sir Raymond, ang inyong misis. Picture po ata ito sa hotel.
Yes po. Yun po yung, yun, sorry po ma'am, yun po yung, yun po yung Sobrang nasaktan yung anak ko ng time na yun.
Ah,
Kasi yung time na yun, isa pa yung cellphone namin. Ang nangyari nun, lahat ng gawa niya, lahat ng kababuyan niya. May marami pa yan, sir, na kababuyan niya, na mismo nandun yung picture niya.
At na-mention po ninyo, ma'am, sa mga staff namin, attorney, na sa loob daw ng sampung taon or eleven years nakasal po kayo, ay naka sampung babae din po siya.
Marami po yan, maliban pa dyan.
Ay.
Nagsasama pa kami, meron pa po yan siya.
Nakasampung babae.
Maliban pa, ma- ma- mukhang marami pa, attorney.
Nandyan po yan sa cellphone ko. Yun po yun.
Sir Raymond, i- ikaw daw ay bukod pa sa ano, babaero ka pala.
Po, ano po?
Sobrang gwapo.
Sampung babae. Ini
Sir, hindi naman po totoo yung sampung babae. Kasi po, uh, before ako umalis dyan sa Mindanao, lagi na po kami nag-aaway. Sabi ko sa kanya, pag aalis ako, makaalis ako dito, hindi na ako babalik sa, hindi na ako, maghihiwalay na tayo. Mula nang umalis ako dyan, ayun na, wala na kaming magandang communication. Kaya sabi ko, huwag ka na mag-expect na babalik ako. Huwag ka na umexpect na babalik pa ako dyan sa inyo kasi nga, naghihiwalay na tayo, maghihiwalay na tayo. Mula noon, two thousand twenty yun, nag-usap namin.
Sir Raymond, sa dami pala ng babae mo, ma- masagot mo nga muna, ilan na ang anak mo?
Sir, tatlo sa kanya, sir. Tapos dalawa yung sa Bacolod. <clears throat> Yung nagkaroon kami ng pro- problema doon sa Bacolod, sir.
Okay, sa limang bata na yan, ikaw ba ay nagbibigay ng suporta? Lima na yung anak mo?
Opo, sir. Nagbigay ako dyan sa kanya, sir, nung trabaho ko dyan sa Pasig. Tapos nung nagtrabaho ko dito, nagbigay naman ako. Yun nga lang, sir, yung sahod talaga, talagang kinakapos. Yung sa Bacolod, sir, nagbigay din man ako doon. Pero yung sinabihan ko naman yung <clears throat> nanay ng mga bata na hindi mo na ako makapagbigay kasi nga wala pa akong trabaho mula ng December.
Okay, pero yung mga pinopost-post mo dyan, parang hindi naman sa ah, wala kang trabaho, parang ayaw mo lang talagang magtrabaho para wala kang may padala.
Saya.
Di, sir, ah, ano lang talaga yung...
Kasi parang instead na magtrabaho, yung mga pinopost mo, parang namamasyal-masyal lang kayo nung girlfriend mo.
Yan nga po.
Di, sir, yung sa girlfriend ko kasi sinasamahan ko na lang siya, sir, kasi nga may motor kami. Sinasamahan ko na siya, pero yung ha- habang nag-asikaso ako sa papilis ko, sir, kasi kaila, yung pag-asikaso ng papilis ko, kailangan din ng pinansyal, kailangan ko ng pera. Kaya pag may, may pera, tsaka ako naasikaso yun dyan sa Maynila, magte-training ako.
Sinungaling.
Yun nga, nat natapos naman kahit sa hirap ng, ano, ng buhay, kahit walang trabaho. Ngayon, hinihintay na lang ma-release para makabalik ako sa trabaho.
Sa sobrang saya mo, hindi mo naalala yung mga anak mo. Biruin mo, umalis ka doon, magsi seven months pa lang yung bunso ko.
Ay,
Ngayon, ilang taon na. Hindi mo ba nakita yung mga achievement ng anak mo? Ang iniisip mo lang kasi yung kalibugan mo.
nagbibigay ako sa'yo, huwag mong i-deny yan, huwag mong pasobrahan yung salita mo dyan.
Oy, may mga ebidensya ko.
Tumapat lang sa'yo.
Maliban lang dyan sa pinakita ko sa kanila dito, may nakasib, may nakasib pa ako mga video na mukha nyo. Biruin mo, hindi mo, baka gusto mong i-announce ko dito na mismo kam, ano, asawa ng babae na pinu, ano, pinuntahan ako dun sa bahay namin. Nung nasa abroad po yung babae, may karelasyon po yun siya. Pinuntahan ako sa bahay namin nung asawa, yung lalaki mismo. Akala ko, akala ko po, attorney, kung ano yung kasalanan ko. Yun pala, may kakabastusan silang ginagawa doon. Kadiri. Hindi ko akalain na professional ka. Ganyan ang ginagawa mo.
Kababuyan, gumawa kayo ng halayan mismo sa uncam, mga mismong katawan nyo, binubila, binabalandran nyo. Pasalamat ka, hindi ko sinali yan dito, sinisend sa kanila. Tapos, nung doon kayo tayo sa Dipolog, nanganganak ako noon, akala ko matino ka. Diyos ko, naghanag ano pala kayo doon? Nagmutil-mutil lang pala kayo doon sa galas? Diyos ko, pasalamat ka, hindi ako iskandalusang asawa. Pinagbigyan kita, pinakinggan kita, inalalayan kita sa lahat ng mga kaso mo, tapos ngayon gagawin mo?
Sir Raymond, si Ma'am uh, Nerly, may ibinahagi sa amin dito na picture po ninyo, no? Nakasama po ninyo, may isang babae doon na sa, saan ba yun? Sa hotel yon, no? Tama?
Sa hotel po.
Sa hotel yon.
Ang sabi pa niya po noon,
Anong ginagawa nyo sa hotel?
Saan, sir? Anong picture yun? Kailan yun?
Sos, kailan yun? Alalahanin mo, sa dami kasi ng babae mo, hindi mo na maalala lahat.
Tapos, wag mo na, wag mo pasobrahan yung kwento mo.
Sos, umayos ka. Tapos, akala mo siguro hindi ako makarating dito ng Maynila? Akala mo lang. Tiniis ko lahat. Kung hindi lang nagsabi yung anak mo na si Nicole na, sige, go na ma. Akala mo naman, ipagma- ipagmayabang mo yung mga babae mo kung sino-sino lang yan.
Hindi ako nag-aaway niyan.
Baka, baka,
<clears throat> Siya ang may hawak na account nun. Alam niyo yun. Alam ng mga kapatid ko yun.
alam mo na mga kapatid mo, mismo ang mga kapatid mo, tinulak nila ako na gagawin ko yung lahat.
Ma'am, so pati yung kapatid ni Sir, okay, sila na rin ang nagsabi sa iyo na l- magreklamo na kayo.
Ti- Opo. Mm. Ma- mm.
Pati yung kapatid niya, hindi na siya kinakampiyan.
Hindi na po. Kasi galit nga sa kanya kasi ano daw ang sabi ng kapatid nila, payo, wala nang ano, hindi na nakikinig.
Nakausap niyo po ba, ma'am, yung girlfriend po ni Sir Raymond?
Hindi po, kasi ang ugali ko po ma'am, hindi ko ugali na, sa dami-dami po yung mga babae niya, never ko pong naki, nakialam dyan, kahit nung nagkaso sila.
Mm.
Kasi ugali ko, ayoko yung nakikialam kasi may, may kumbaga, may ano po ako sa sarili ko, may respeto ako sa kanya kasi may grado siya eh. Tapos ang nangyari ngayon, ano kahit ako pa yung legal, ako pa yung inaaway-away, may kasunod pa nga yung babae niya. Huwag kang mag-alala, ibabalik ko naman sa iyo yung asawa mo, walang labis, walang kulang. Diyos ko, kahit isaksak niyo pa yan sa bunganga yung ano niya, hindi na. Ang akin lang, ang anak ko lang. Obligasyon mo yan. Kung ayaw mo magbigay, pasensyahan tayo. Isasali ko pa yung gin-gin mo na yan. Kita tayo hanggang dulo. Tapos sinasabi mo pa na brainwash ko yung mga anak mo. Paano ko i-brainwash yung anak ko? Mismo tumatawag ka sa mga anak mo. Nakikita nila yung babae na nandyan. Totoo ba yung ama? Hindi ko, hindi ko, hindi ko masisi yung mga anak ko kung galit na galit sila sa'yo.
Mm.
Baka nakalimutan mo, baka gusto ko pang ano sa'yo. Yung anak mo, nagsikap. Lahat ng ano nila, nagsikap. Nagtatap.
Ah, Sir Raymond, may mga netizens na nagtatanong dito. Ah, kung kung sakali po ba, eh sino ang pipili?
Sige po.
Sino ba yung kasama niya sa picture, ma'am?
Yung pa, mama niya ngayon, Jen Atayan, sobrang ganda.
Ano pong pangalan? Ano pong pangalan? O, si, sino ba ang sino ba ang pipiliin niya, sir? Si Jen o si Ma'am uh, si Ma'am?
Ma'am, nagsabi naman ako sa kanya, ma'am, dati pa, two thousand nineteen, anong two thousand seventeen, eighteen, nineteen, na pag na umalis ako sa kanya, hindi na talaga ako babalik. Noong two thousand twenty, huling tawag namin, ma'am, bago yata mag-Valentine's Day yun.
Ay sino eh, sino nga ipipiliin mo? Si Ma'am Nerly o si Ma'am Jen?
Ma'am, si Ma'am Jen po, kasi hindi na po talaga ako babalik kay Nerly po.
Okay.
Pero yung sa mga bata, ma'am, pag makabalik ako sa trabaho, magsusupport naman ako, magbibigay naman ako sa kanya.
Diyos ko, kahit bumalik kapag lumuhod-luhod simula Amerika, never na talaga kitang tanggapin, Diyos ko. Sa kababuyan mo? Yak! Hindi na. Walang kapatawaran. Piliin mo yung babae mo, ang akin lang, sustento ng mga anak ko. Yun lang.
Magbibigay naman ako pag nakabalik ako sa trabaho. Mula December, wala akong trabaho.
Ay, maghanap ka ng paraan. Magbigay ka.
Kaya nga, nag-asikaso nga ako sa papilis para makabalik ako.
Ay, nag-enjoy ka dyan sa babae mo. Nag-ride-ride ka nga. Kakain-kain lang kayo. Samantalang yung mga anak mo ron, hikaho sa pagkain. Hindi ka ba naawa sa mga anak mo? Pag tumatawag ako, ma, uwi ka na? Uwi ka na? Kapal talaga ng mukha mo. Hindi ko naman sinabing balikan mo kami.
Gano'n, sir, gano'n na po ba kayo katagal, sir, ni Ma'am Jen?
Diyos ko.
Mula December po, nung ano.
Proud.
So, three months na.
Tatlong buwan. Kasi kayo po ay may tatlong anak kay Ma'am Nerly Velos.
Opo.
Alam mo naman yan. Five years old, ten years old, at fifteen year old.
Opo, sir.
Okay?
Opo.
Yang mga batang yan, kinakailangan ng panggastos kasi nag-aaral mga yan, kumakain mga yan, okay?
Opo, sir.
Nagagatas pa nga yan eh.
O, naggagatas pa raw yung bunso. Okay, may
Sige po, sir.
Sila lahat po yan.
mga gastusin yung mga bata na yan. Eh, ikaw ngayon dito, kasama mo yung babae mo, okay, nabubuhay ka na parang binata, eh itong misis mo, ang dami ng mga trabaho na ginawa.
Opo.
Siyempre, ang kailangan niya dito, sustento. So, sagutin mo kami ngayon. Makapagbibigay ka ba para sa mga anak mo?
Sir, pag nakabalik ako sa trabaho ko, sir, pama, siguro si D R ay end of this month makabalik ako, magbibigay po ako, sir.
Na, na,
Ilan? Ilang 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 araw po, Sir ano, Sir Raymond?
Obligasyon ko. Siguro sa kalagitnaan ng buwan na to, pag nakabalik ako sa trabaho, ini-inform ko naman yung panganay namin, pag nakabalik ako sa trabaho,
Ano pong masasabi niyo? Sabi daw niya, at least sana sa kalagitnaan ng buwan na ito, which is not good.
hindi po.
Not good enough, ha, Shari?
Mm, hindi po. Ang gusto ko pong mangyari ngayon, may motor po kami dyan na Honda Beat. Magagamit ko yon. Kalagitnaan pa siya, attorney, magbibigay, di ba? Gusto ko pong kunin yun kasi sa amin naman kung tutusin, sa amin naman yun. May ano siya, may sniper yan siya, attorney, na ang nalaman ko, yung babae ang naghulog, naghulog doon. Ang yung babae na yan nasa Jordan.
Ang
Nanghuhutot po yun siya. Lahat ng mga babae niya nasa abroad. Bali siya yung, siya yung ginagastuhan. So ngayon, ang masasabi ko lang, Raymond, may mga anak tayo, legal ako. Ang gusto ko lang, bigay mo sa akin yung motor, tapos, sabihin mo dyan sa babae mo, binubuhay ka niya, di ba? So dapat kasali yung mga anak ko ang bubuhayin niya. Yun. Kung ayaw mo magbigay, sisyahan tayo. Isa lang naman ang gusto ko eh. Wala akong habol sa'yo. Kahit minsan hindi ko na iniisip na tanggapin pa kita. Diyos ko, masaya na ako sa buhay ko ngayon. Nag-isa lang ako, nakasama ko yung mga anak ko. Ngayon, anin pa kita. Simula nung nagsama tayo, Diyos ko, kalbaryong naani ko.
Raymond, baka pwede mong pagbigyan yung hinihingi ng misis mo. In the meantime, yung motor daw.
Motor, kukunin ko yon. Kung hindi niya mabigay yan, sorry na lang.
sir, sir, kung i- ibibigay ko yung motor, wala na po akong magagamit kasi sa sniper.
Tumigil ka, may sniper, may motor kang sniper, di ba?
Yung, yung sniper kasi, bitay na yun.
May motor pa niya ng gin, gin bili-bili mo dyan? Hoy, wag.
Hello po.
Kailangan ko ngayon, ngayon yung pera na yon. Birthday ng anak mo sa katapusan, anong ibibigay ko? Diyos ko, nakalagnat-lagnat yung anak mo doon. Para kung baliw na kung ano saan saan ako nangungutang ng pera para lang ipadala sa anak mo. Wala kang kwentang pagkatatay. Kahit anak mo, sinasabihan kang pumunta ka lang naman dyan sa Maynila pa para hindi para sa amin, para sa sarili mong kaligayahan. Di mo niisip nakakahiya yung ginagawa mo sa mga anak mo.
Lu- Lumapit lang siya sa amin kasi gusto lang naman niya ng sustento para sa mga bata. So ikaw, kailangan mo mag-commit, kailangan mo magsumikap, kailangan mo maghanap ng pagkakakitaan para may maibigay ka para sa mga bata. Ang laki ng gastusin ng mga to. Okay, otherwise, otherwise Sir ano, Raymond, mapipilitan talaga tong si Ma'am Nerly na idaan sa kaso yung mga yung laban
Sige po, sir. Ano.
Kaso ko talaga yan.
sa'yo. And you know, alam mo ha, eh, kasi sabi ni Ma'am Nerly kanina, ikaw ay may kaso na dati. Si Ma'am Nerly pa yung tumulong sa'yo.
Meron po. Tumulong. Meron pa yan. Naka, susunod daw yan na magreklamo sa kanya. Inunahan ko lang.
Asa may iba pa?
May iba pa yung dating may kaso siya kasi hindi na siya nagbigay din ng sustento ng mga bata. Kakasuhan daw siya. Mas maigi pa nga yung di legal kay kusang tumatawag sa opisina niya. Samantalang ako, pa, paitoy-itoy lang.
Sige po.
Magkaroon po kayo ng magandang pag-uusap doon sa sustento.
Oo, kung magkasunduan na lang, Shari, yun ang pinakamaigi.
Opo. Opo. Para sa mga bata.